Alamin muna natin kung saan ang hot wire or live wire. Hello mga ka-BCmind. So paano ba mag-jumper ng 2-gang switch? So ganito lang ang gawin natin. So yan, sa likod, makikita natin diyan may apat na wire. So yung wire sa baba, itong dalawa, yan ang return. So papunta yan sa dalawang ilaw. So yung wire na nilagay diyan ay magkaibang color. So huwag nating alalahanin yung color ng wire. Basta ang tandaan natin, alam natin kung paano ito gumagana. So ito yung line na supply natin, yung hot wire. So mula sa isang switch, para masuplayan yung isang switch, maglagay tayo ng jumper para may supply ang isang switch natin. So itong itim na wire na ito, ito yung live. Hindi ito nagbase ng color ng wire. Basta alam lang natin kung saan yung live wire. So pwede na tayong kumuha dyan ng supply para sa ibang switch. So dito malalaman natin gamit ang tester. Yan, umiilaw. So yan ang live wire dyan. Ito ang galing sa breaker. Nilagyan natin yung jumper ng isang switch. Tapos kumuha din tayo ng supply. Itong blue na ito papunta dito sa kabilang switch. So para masuplayan din itong isang switch. Ganun lang ang pagkuha ng supply sa mga switch. So tandaan natin na alamin muna natin kung saan ang hot wire or live wire. Kung may natutunan ka dito, paki-like at share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay, bye-bye mga ka-BCmind.